Project namin ngayon na uh, naggagabor kami ng lupa. Uh, tawag dito sa Tagalog, nalipatan ko na magtagalog ah. <laughs> Nagtatabon, nagtatambak kami ng lupa dito. Ayan, dito sa gilid ng bahay. Ayan, pakita ko sa inyo mga kaboler. <laughs> Ayan. Sama ko si Kuya Lakay T V.
What's up?
Uy, yun.
Lakay!
Kasi pare Lo, pare.
Pare koy!
<laughs> Mga kaboler natin, nandun si Papang Sander.
Baller, what's up?
Congrats, Pang! Million views ka sa TikTok ah. Made, ko ato'y vlog. Na nabuya may TikTok mo? Napanood yun yung TikTok niya, par.
Oh, one point one million views plus one hundred twenty-six post heart.
Million views, utek. Yun, malupit. Yun, natin Marcelo. Eh, gagabor tayo dito. Doon yung lapat, pakita ko. Yung mga tilapia natin to. Mm, si Kagawad. Sipag ni Kagawad, oh. <laughs> Si Bella. Si Bella hit eh. Sinusugod ng mga aso dito. Yun yung binablog nating lapat. Ayan. Mm. Doon yung mga tilapia sa kanan. Maluwang yan mga kaboler. Ay, nakalimutan ko kayong i-update yung mga kambing natin. Yung dalawang kambing ko, anim na ngayon. May, may mga anak. Bagong pisa yung pabo natin. Ayan. Siyam sila, siyam. Ayan nanay nila. Ayan yung mga kambing. Yan kung naalala nyo siya. Ayan yung mga anak niya. Dalawa. Babae sa lalaki. Dito yung ibang pabo natin. Yan, yan na lang sila. Yan. Ninakaw yung iba. Tapos pinamigay ko yung iba. Andun yung ibang kambing. Andun. Ayun. Ayun sila. Yun, oh. Ayun. Saka dun. Ayan yung lapat. Ito yung view dito. Dito sa bahay. Yan, oh.
Yun lang. Payapa lang yung buhay dito mga kaboler. Stig. Yan yung update sa mga alaga natin. Ayun, balik na tayo doon, gawa na tayo. Ay, yung mga ibang aso ko pala. Sensya na, hindi ba tapos tong Candy, ayun sila. May, may mga basa dyan. Nag, ano kami linis. Candy! Eto si Candy, yung hotdog namin asawa ni Kiyo. <laughs> Umiiyak. Diyan muna kayo, nagagawa, may ginagawa kami ha. Ayun yung mga kaboler natin. Sis- Sisipag nyo naman. Wala ba kayong joke dyan? Wala ba? Hugot nga dyan, Gas. Hugot.
Ha?
Hugot.
Dati. <laughs>
<laughs> Ano?
Si Master Long ah.
Lo, Master, ano nga hugot mga kaboler?
Wala na, Master, naubusan na ako.
<laughs> Yung update natin dito mga kaboler sa Isla ng Ligaya ng Boracay. Yeah. Ayan. Tutulong na ako sa kanila. Na-update ko lang kayo. Let's go. Wala kayo dyan ba dyan?
Wala, seryoso dito na. What's up mga kaboler? Geng geng. Araw-araw sipag lang. Mas mabuti lang pagod. Wag lang tamad. <laughs>
Di kay marigata nga giwar.
Sharky ka bowler. Madami pang lupa to. Hindi eh, hindi kakasya to. Hanggang doon. Sakto, tataniman na natin dito ng ano. Maraming yung mga ibang tanim doon. Kasi yung okra doon makapal, yung andun sa lapat sa gilid. Lilipat ko to dito. Dagat na dyan, oh, ayun oh. Dagat na dyan mga kaboler. Ayan yung daanan ng tubig sa lapat papunta doon sa mga tilapia. Kaya yung tubig doon hindi siya fresh, ano. Halo siya ng tabang sa kalalat. So yun, update ko kayo mamaya mga kaboler. Let's go. So yun mga kaboler, hiramin namin yung dagi-dagi yung pang-akot ng lupa. Tingnan nyo gaano kalupit dito mga kaboler. O, di ba? Dagat na. Oh. Eh. Ayan yung daanan ng ano papunta dun sa lapat. Yan, bumapunta dun. Nakalak, hindi kami makahiram. Lupit dito mga kaboler, no? Sa mga gusto mag-beach dyan, na madadaan dito sa Ilocos. Daan kayo dito sa amin, Isla ng Ligaya, Nalboracay, Barangay Nalbo. Maganda, solid yung ano dito, beach namin dito. Kung gusto nyong mag, ano, Underwater trip, pwede kayo dun sa Zone four. Upa kayo ng mga uh, bangka doon o kaya balsa. Hiram na kayo ng goggles. Hindi nyo na kailangan ng oxygen. Medyo mababaw lang dun pero buhay na buhay yung mga corals. Yun. Check nyo yung mga ibang vlog ko. Nandun ako sa Zone four. Makikita nyo gaano kaganda yung tubig doon. Yeah, balik na ulit ako dito. Let's go!
Para gani, para dito na lang mamaya dyan, no?
Oo. Maya, tapanuno. Kas, mga kaballer natin, oh.
Hey, what's up mga kaboler? Ito ay kwan mga kalakay, mga kaboler.
Pampalakas uminom ng alak to. <laughs>
May pera ka na, nakakapapawis ka pa.
Yeah.
Ehersisyo, mga kaboler.
Ayun. <laughs>
Di ba, master?
Yes! Solid na naman to mamaya mga kaballer. Yan, oh, si Kaya Kuya Lakay T V, oh.
Yep.
Yan. Update ko kayo mamaya mga kaballer kapag naiwaras na namin to mamaya. Pag naikalat na namin. Yeah. Since nandiyan ka pa, pa-share, pa-like naman ang video natin mga kaballer. Yan. Kita kita ulit mamaya. Let's go. Yo, break time kami mga kaballer. Ayan. Ano ba ka? Gwapo daw nung ubing, sabi.
<laughs> Gwapo ako ng ubing. Ngayon, naniwala na ako sa kasabihan na kapag gwapo ka nung bata ka, kapag lumaki ka na, papangit ka na.
<laughs>
<laughs> Master! Master, tumingin ka sa camera. Tignan mo kalabasan. <laughs>
Inapangat. Yeah. Break time lang. Hindi, kanina pa kami nag-break. Late lang video. Balik ulit sa trabaho. Party na naman. Par. Ayun. Extension. <laughs> Promotor. <laughs> Kita.
Yan lang naman yung ulam namin mamaya.
Yes, daming ganap today. Mm. Kasama natin naggabor kanina. Ang <laughs> daming ganap. Woo! Chef! How are you? Chef!
Uy! Kabuko na dyan na eh.
Nakasabat ng banyas kanina na bugbog. Mm-hmm. Food trip mamaya. Tapos may parating pa tayong bisita from Nueva Ecija. So yun, marami tayong ganap today. Let's go mga kaballer.
Kampay apo ket adupay long, long, long life, Father God. Ken apo adupay nga panag-birthday na.
Father God, nga nagano na dito rabaw ti daga, Father God. Dagiti nga taraon, Father God, bendisyonam nga agpaay nga pigsami, kired, ken salaknib dagiti bagimi, Father God. In Jesus' name,
Happy birthday! Ayo, let's go.